Sino mag-aakala na dahil sa isang gunting at isang suklay, mayroong aangat sa buhay? Aba, hindi daw imposible yan, sabi nga ng nakilala naming pursigidong beautician mula sa Pangasinan na si Adarna Grande. Paano nga ba na mula sa dating barong-barong ngayon ay bahay na fully air-conditioned, may mga sasakyan and thirty-seven branches ng salon pa? Bongga! Alamin natin ang kwento kung paano naging daan ang galing at suklay to tagumpay.
Pwede tayong mapagod pero wag tayong sumuko sa buhay.
My spaghetti has sauce made with freshly picked tomatoes.
Becky,
My spaghetti has banana ketchup with glutathione and silymarin extract.
Bading,
Sus Mariosep!
Binabae. Madalas ay minamaliit sa lipunan at ginagawang katatawanan ng mga tulad niya.
Tapos mo dyan, ano pang lilinisin mo?
Hindi man sineseryoso at laging kinukutya.
Ah, yung mukha mo po kasi ito ang dumi oh.
Napagtagumpayan ng Beking nakilala namin hindi lamang ng mapanghusgang lipunan, ngunit maging ang mga hamon ng buhay.
Nangulila na kami sa magulang, as in talagang um, wala na si mama, wala na si papa. Tapos hindi ko alam kung paano ko uh, itataguyod yung mga mga nakababata kong mga kapatid. Hindi ko pa kayang harapin maging isang nanay, maging isang tatay sa mga kapatid ko.
Nagsimula sa mga viral na parody videos noon at ngayon ay nakilala na sa larangan ng hair care and treatment. Bago sumikat sa kanyang mga followers si Adarna Grande. Kilala siya bilang si Apeng, masipag at madiskarte.
May times na namamasukan ako, nangangatulong ako ng walang bayad para lang mabigyan kami ng ano ng isang kilong bigas.
Maraming salamat.
Yung isang kilong bigas na yun, titipirin namin ng dalawang araw para lang may makain.
O, dandan, mainit. Kumain na, kumain na. Narakit ang ate bukas.
Sarap talaga nito, ate. Sana maulit pa to, ah.
Walang ulam, asin lang. Naalala ko kasi noon, tinutulog na lang namin yung gutom. Matutulog kami ng gutom. Pagising namin, okay na kami. Lilipas na naman yung araw, malilipasan na naman kami ng gutom.
Atel, Atel, gising.
Bilang pinakamatanda sa limang magkakapatid, pinilit ni Apeng na gawin lahat ng raket na pwede niyang pasukin.
Ikaw muna bahala dito sa bahay, ha? Para masarap ang hapunan natin mamaya.
Mahirap man pero para kay Apeng, ang mahalaga ay sama-sama silang magkakapatid at, at iniraraos ang araw-araw. Ngunit maging ang kaisa-isa niyang kaligayahan na ito, sinubok din.
Apeng! Nasaan yung kuya nyo, ha?
Wala pa po si Kuya, di ba po nauwi galing sa trabaho?
Buksan nyo to! Bilis! Buksan nyo to! Layas! Iwanan niyo mga dala!
Dahil kapos, pinalaya sina Apeng sa kanilang inuupahang tirahan.
Ate, ano nangyari? Sinabi ko naman sa'yo, iiwan ko binili.
Doon kami nagsimulang maghiwalay-hiwalay. Sabi ko, magkanya-kanya muna tayo kasi kung hindi tayo magkakanya-kanya, pare-parehas tayong mamamatay sa gutom.
Magsisipag ako, tandaan niyo yan, babalikan ko kayo.
Bao ng kagustuhan na muling mapagsama-sama ang mga kapatid, patuloy siyang nagsipag at nagsumikap. Nag-training din si Apeng upang matuto ng paggupit ng buhok, iba't ibang hair treatments na siya namang niyang inaalok habang nag-iikot sa kanilang lugar.
Sa napaka-dry na po. Yeah, palaman po kayo dyan. Pagupit na po kayo sa akin. Ayan na po.
Spaghetti.
Sinubukan din ni Apeng ang pagva-vlog at paggawa ng mga nakakatuwang videos na nagte-trending din talaga.
Plus banana ketchup. Yeah, kapal ng pes mo ah. Ang nanililig na kaganon.
Sabi ko ganun, Lord, bigyan mo naman ako ng <laughs> sign. Ano ba talaga yung plano mo sa akin? Ano ba talaga yung naka-line up mo sa akin? Kasi gusto ko nang makamit yung tagumpay ko. Gusto ko nang makamit yung pangarap ko.
Matapos mag-home service ay naisipan ni Apeng na magpakwela at mag-post na tila bumubula ang kanyang bibig sa sobrang pagod matapos mag-rebond. Instant hit at talagang tumabo ng like, shares and reactions. Tila ito na nga ang hinihingi niyang sign kay Lord. Kaya bao ng mga gunting at suklay, bitbit din ang umaapaw niyang abilidad at galing. Unti-unti na siyang nakilala sa mga hair services na ginagawa niya. Talaga namang tiis ganda noong una dahil kung serbisyo niyang iyong pipiliin, ay no choice kundi ilublob sa timba ang iyong ulo kapag banlawan time na. Kalaunan, dumami na ang kanyang mga parokyano at tinupad niya ang pangako sa mga kapatid.
Hanggang sa nag-decide ako na okay na ako ulit. Eto na ako, kaya ko na. Balik na kayo sa akin, babawi ako sa inyo.
Unti-unti na nga niyang naaabot ang kanyang mga pangarap at nakilala na nga siya sa industriya ng hair salon treatment bilang Adarna Grande. Pero bigla itong naglaho nang pumutok naman ang COVID nineteen pandemic. The Pampakit, tatlong products all in one. You save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na, kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. Yan ang iyong beauty routine.
Nawalan ako ng pag-asa. Isang buwan, dalawang buwan akong humiga sa kwarto, nagmukmok, kasi ang, ang lala eh. Ang lala ng sitwasyon, ang lala ng pandemic.
Muntik nang sumuko sa buhay si Adarna dahil tila ba hanggang pangarap na nga lamang ang kanyang pagtatagumpay. Ngunit isang araw,
Parang hinipo ako ni Lord na okay lang yan, kaya mo yan, lumaban ka anak. Bigla na lang pumasok sa isip ko na Sige, tatayo ako. Hindi pwedeng hindi ko lalabanan tong pandemic kasi may pangarap ako eh.
Naisip niyang ibalik ang home service offer niya at dahil takot lumabas ang mga tao, pumatok naman at naging mabenta ang alok niya. Araw-araw kumikita siya ng halos fifty thousand pesos sa pag-home service lang. Sa buong panahon ng lockdown ay halos wala siyang tinanggihan na home services. Ito ang kanyang inipon ng inipon hanggang sa naging sapat na ito upang unti-unti niyang buuin ang kanyang mga pangarap.
Pinatayo ko tong ano ko, studio salon ko dito sa garahe ko. And then yung unti-unti na tayong ano, parang nagiging okay, naalis na tayo sa E C Q, hanggang sa nag-E C Q, pwede na ulit mag-operate ng salon. Ayun, araw-araw pinapasok na tong salon ko ng mga kliyente.
Ngayon, mayroon na siyang sariling salon. Hindi lang isa, hindi lamang dalawa, kundi labindalawang Adarna Grande Salon na nagsasabog na ng kagandahan sa iba't ibang sulok ng Maynila. Samantalang dalawamput limang branch pa ang nakatakda niyang buksan sa iba't ibang parte ng bansa. Hindi naman niya nakakalimutan ang mga taong naging inspirasyon at gabay sa kanyang mahaba man ngunit matagumpay na paglalakbay patungo sa kanyang pangarap.
Nung bata pa lang talaga magkakilala na kami. Talaga pag may gusto siya, ipupush niya. Kahit na parang ang hirap-hirap na achieve niya talaga, hindi siya talaga tumitigil hanggat hindi niya nakukuha yung gusto niya. Ngayon, nabongga na siya. Hindi niya talaga ako iniiwanan. Saka tinutulungan niya rin ako pati yung family ko.
Na-encourage ako na mag-franchise kasi nakita ko naman talaga yung mga services niya na maganda. Kahit wala akong knowledge, alam ko namang hindi niya ako pababayaan. Willing niya akong suportahan.
Mga kliyente na naging business partner sa kalaunan at mga kaibigang saksi sa kanyang pagsusumikap na hindi naman niya kinalimutan at ngayon ay inaalalayan din upang magtagumpay.
Ang naging sikreto ko talaga sa tagumpay ko na to is number one is yung trust kay Lord. Talagang hindi ako bumitaw kay Lord na alam kong siya yung gagabay sa akin sa mga pangarap ko.
Patunay ang mga taong kagaya ni Apeng na walang kapaguran sa pangangarap na ang lahat pwedeng maging posible kahit harangan man ito ng bagyo, lindol, kahit na pandemya. Kung buo ang loob mong ilaban at ipanalo ito hanggang dulo.
The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.